Snow. Snow taba. Peanut, ang bilis oh. <laughs> Ba guys, pinaganda nila tong ano na to eh, no? Wala naman tao dito lagi. Pero minsan kasi may ginaganap, kunyari, yung kunyari, ano ba tawag doon? Parang festival naman itong barangay namin. May mga ganun kasi diyan. Dito nila se-celebrate yun, mga taga dito magsasama. Pero ito yung event hall nila. Diba? Parang People's Park, diba? Mahina signal? Hindi ah. Oo, dito magko-concert yung BTS. Pants. Snow. Anak mo yun, oh. Guys, hindi niya inaaway yung kanina. <laughs> Hindi niya yung totaling inaaway. Si Peanut lang yung nagagalit. Baka anak niya nga. Shh, Snow, tahimik lang. Shh. Snow. The panda. Saan kaya may ano dito? Wala silang may inuman dito pala. Lipat tayo. Malabo ba yung live? Hindi, may ano kasi. Peanut. Ayun si Peanut, tamang ano lang. Diba? Tamang site-site lang siya eh. Tara, wag tayo dito. Ang gara, walang dumadaan. Bawal kasi dun talaga sa ano eh. Hindi talaga natin pwede isama si Snow dun eh. Kasi matapang si Peanut pagkasama si Snow. Kung si Peanut lang yan, okay lang yan kasama sila Potpot, si Bolt. Pero once nakasama si Peanut, si Snow naman, hindi siya pala away. Pero tinutulungan niya lang si ano, tinutulungan niya lang si Peanut. Siyempre tropa niya yun eh. Parang sige, turo mo sa akin. Natatakot sa kanila yung tao, ang lalaki kasi. <laughs> Mga rumorondang ano, pandak pero matataba eh. Tara na nga, doon na tayo, balik na tayo doon. Ayun, iinom sila dito guys. Ayun, may tubig dito kay nanay. Tubig dyan. Okay, inom muna kayo dyan. Ayun sila. Dito ako nakikiinom din eh. Si Snow, kala mo iiwan eh.
Ayun si Snow. Sige na, inom ka muna. Hindi kayo. Sige na, inom muna. <laughs> Dalawang higop lang guys, balik agad sa akin eh. Oh. Lagot kayo, dyan maglalabas si nanay bukas. <laughs> Batis. May trust issue siya yun, oh. Pabalik-balik siya. Oh. Dalawang higop, tas inom uli. Yan nyo, inom, inom na, inom. Yan, hinabaan niya na. Yan na, yan na. Ayun si Panda, uminom din. Ay, balik uli, oh. Balik uli. Ay, nandiyan pa si boss, nandiyan pa. Shh, inom pa. Umihi pa talaga. Okay na, inom muna kayo. Snow. Inom ka muna. Hindi pa ako tatakas. Hindi pa ako tatakas eh. No? Kayo ngayon ang iwan kahapon eh. Ako pa yung babantayan nyo. Bait-bait ko eh. Sila ngayon ang iwan guys. All goods in the hoods. Tara na guys, all goods na. Nakainom na sila. Kacha! Kacha! Let's go! O, karera. 1, 2, 3, go! Kamson ni. Autumn season na, maglalagas na yung mga puno.